Umalis ngayon, yung kagabi pinag-usapan na namin. Pupunta siya sa doktor niya, pagkatapos, u- ano kami, bibili ng cake. Ang nangyari, dahil maaga kami, bumili kami ng cake bago pumunta ng doktor, bago pumunta ng Sogo, yung mall dito. <laughs> Ang usapan kagabi, sabay kaming, eh, sabay ako kay Chopper na uuwi. Nangyari na naman <laughs> ako mag-isa umuwi. Bumili kami ng toaster. Niemas. As ito pa.
Iniwang, ikaw ba ang bumili o kasama siya bumili?
Kaya kasama siya. Tapos nag-ano pa kami, yung brand na luma natin.
Mm.
Yung brand na luma, tapos may nakita ako doon, pangatlo yan. Yung binili na yan. Nagtanong siya. Sabi ko, maganda to. Yung mamahalin kagad yung nakita ko eh. Sabi niya, hindi ako bibili ng mamahalin kasi isang taon lang sira na sa inyo. Eh, totoo naman. <laughs> Eh, totoo naman. Dito tumahimik ako. Binuhat ko ngayon yung isa. Sabi ko, ay, wag to. Kasi ang laki. Pero maganda na siya, oh. Maliwanag naman yung ano, yung agent nila doon. Yung sales lady nila. Tapos eh, sabi niya, may space ba doon? Wala eh. Pang dito lang, yung dati, mumurahin, tapos etong mamahalin.
Oo.
Dalawa pagpipilian niya. Kasi yung isa bulky talaga eh.
Dapat binili niya dalawa. Gusto niya spare, di ba?
Hindi, mamahalin to kasi.
Tamo?
Tapos di, sabi nung ano, sabi nung tindera doon, ano, anong gusto niyo, bibigyan kita ng discount. Sabi ganon. Nagtata, alam mo yung ang tagal, ano daw gusto ko? Kasi kung ano-ano talaga hinahawakan ko. <laughs> Sabi niya, wala tayong space, ganyan-ganyan.